May kakaiba ka bang nararamdaman sa partner mo? Yung nawawala na siya ng gana sa'yo at ang laki na ng pinagbago niya. At ikaw ay sobrang in love na in love sa kanya, pero ikaw ay baliwala lang niya. Gusto mo ba na mabaligtad yung sitwasyon na siya na naman ang mababaliw sa sobrang pagmamahal niya sa'yo at siya na naman ang mai-in love ng husto sa'yo? Kaya kung gusto mo ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napaka-epektibong ritual basta magtiwala ka lang sa mga ganitong pamamaraan. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng papel at panulat. Isulat sa papel ang pangalan at apelyido niya ng 3 beses. Dapat alam mo ang tunay na pangalan ng target nang sa ganon mapadali po ang talab nito. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng isang hibla ng buhok mo, ilagay ito sa papel na sinulatan mo at pagkatapos balutin mo ito. At nang mabalot mo na ang isang hibla ng buhok mo sa papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan, ay hawakan ito saglit, ipikit ang mga mata mo, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo ng mabuti ang target at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido niya, ikaw ay mas lalong mai-in love sa akin ng husto. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. Pwede ka rin magdagdag ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, pwedeng dalhin itong ritual kahit saan ka man magpunta. At pwede mo rin itong itago dyan sa damitan mo at pwede mo rin itong ilagay sa ilalim ng unan mo at uunanan mo ito. At isa itong gabay para mas lalong mai-in love ng husto ang partner mo sa'yo. Pwede mo rin itong bulungan paminsan-minsan kung may time po kayo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.